Sabi nila, math is fun. Math is fun.
Ha?
Tanda, may panira ng buhay, nakakamatay, nakakabobo, nakaka-perfect zero. Ako si Mia, na naniniwala sa kasabihang, bakit pa kasi kailangan magbilang kung sa puso ko, ikaw lang ang numero uno, Pexman? Anong function ni x kung ikaw ang y-intercept? Kasi si x sinasubstitute, pero ikaw hinahanap-hanap hindi lang dahil cute, kundi dahil mapuot ang buhay kung hindi ka kasama sa aking future bahay. No need to find Fibonacci sequence kasi ang sequence lang ng ating love story ang nagme-make sense. Hindi hahanapin ang sign, pero I will pray na the Lord will give me sign na ikaw nga ang sa akin naka-design. At kaya ang probability na aking masapak, iyang lumalandi sa'yo ay 100% ligwak. Tumpak nga ang sabi nila na pareho lang kayo ni Calculus. Kapag nakikita ko, eh, aba, nanginginig ang tuhod at <laughs> hininga'y inuubos. Bagsak na bagsak. Kagaya ng trigo na palaging hinahanap ang relasyon ng bawat anggulo ng triangulo, patuloy ko pa rin hinahanap ang papel ko sa buhay mo. Palibhasa kasi ayoko maging second. Gusto ko 360 degrees sa akin lang ang ikot ng mundo mo. Hindi ito mathematical expression. Ito ay confession. Na kagaya ng math, ikaw ang therefore I conclude sa lahat ng aking solution. Ikaw ang given sa dami-dami ng question mark na dapat alamin. Ang formula sa kung paano mabuhay na maging masayahin. At kung si Archimedes ang ama ng matematika, ang ama ng mga anak ko bukas makalawa ay ikaw, walang iba.